Hey, kumusta mga kabulkit? Sana laging okay lang kayo dyan. Kung medyo mahina ang pasok, abay normal lang yan. Ganun talaga, hindi araw-araw ay Pasko. Huwag nyo munang skip ang video ito dahil mag-a-unbox tayo ng isang kagamitan na gamit na gamit sa ating negosyong vulcanizing shop. Tapusin nyo ang video ito dahil makakatulong ito, lalo na kung ikaw ay may balak magtayo ng vulcanizing shop o balak mo nang palitan ang iyong luma. Umorder ako nito kasi medyo maedad na rin yung isang jack ko at kinukulang na pag nagkasabay-sabay ang dating ng mga customer. Yan ang pinili kong jack kasi may katangian siya na wala sa luma kong hydraulic jack. Mamaya ay ipagkukumpara natin silang dalawa. Alam nyo mga kabulkit, kailangan natin mag-upgrade ng mga kagamitan para lalong mapadali at mapagaan ang ating trabaho. At syempre, maiwasan na din ang posibleng disgrasya sakaling pumalya ang ating lumang kagamitan. Kung minsan kasi, nakakalimutan natin mag-maintenance. Lalo na sa jack, isa to sa mga dapat lagi nating matingnan kung may tagas na langis. Aantayin pa ba natin tayo ang mabagsakan o maipit sakaling pumalya ang ating mga hydraulic jack? At eto na nga mga kabulkit, nailabas na at ito mukhang pinaglalaroan pa ng dalawa kong pinsan. Sinusubukan kung kayang iangat ang itlog na mabigat. Este, yung isa kong pinsan. Yan, pero mamaya po ay susubukan natin sa sasakyan at ikukumpara nga natin dun sa luma kong three ton hydraulic jack din. Yan po ang brand na Wheeler Low Profile Hydraulic three ton Jack. Yan. Ah, tingnan natin kung smooth. Yung kasing lumang jack ko, pag pinihit mo siya counterclockwise, talagang biglang babagsak. Yan, no? Napaka-smooth pa rin, palibasa bago pa. At eto na nga po mga kabulkit, pagkukumpara na natin. Yung nasa kaliwa, yung kulay green, ay yan yung aking lumang three ton hydraulic jack. At sabay nating ipapump. Yan, kung napapansin nyo, nauuna yung gray. Dahil yan po ay double pump. Samantalang yung green, yung luma ko ay single pump lang. Yan. O, di ba? Tayong-tayo.
Pa, yung gray ay parang twenty-two anyos lang, samantalang yung green ay fifty. Hirap na patayuin. Kaya isa yan sa mga lamang nitong three ton double pump hydraulic jack. Ang isa pa pong kalamangan ng low profile jack na yan ay yan, no, yung nguso niya o yung dulo niya ay pa-flat o naka low profile nga po. Kaya dun sa mga sasakyan na naka lower din o masyadong mababa, lalo na pag na-flat, yung kulay green na jack ko, hindi mo yan basta-basta maisusuksok sa ilalim. Sasayad po yan. Di katulad nitong pro, low profile na talagang kahit flat na yung sasak yung gulong at nakatukod na yung sasakyan talaga, maisusuksok mo pa rin to kasi pa-flat yung kanyang dulo. Yan po ang isa sa mga lamang ng ating low profile jack. Ang brand po niyan ay Wheeler. Kung sakaling magustuhan nyo, meron pong link dyan sa baba. At madali lang yan orderin. Affordable lang po ang presyo niyan. Halos konti lang ang diferensya dun sa mga lumang jack katulad ng aking kulay green. At kung nagustuhan nyo ang video ito, share nyo naman para malaman ng ating mga kapwa kabulkit. Salamat!